Si Alice Guo ngayon ay nasa biyahe na papuntang Tarlac. Kakaalis niya lang sa Camp Crame at siya ay dadalhin na sa Tarlac para sa kanyang kinakaharap na kaso. Matapos siyang dumating sa Pilipinas ng madaling araw ngayong araw na ito, September 6, 2024, ay agad naman siyang kinonsulta ng mga authoritative na doktor para sa kanyang physical at mental health. At ayun nga ngayon nababiyahe na siya papuntang Tarlac para naman harapin ang kanyang kasong nakabinbin doon. At kapag nakapagpiyansa siya doon, ay dadalhin naman siya sa Senate para harapin ang subpoena na ipinasa ng Senado dahil sa hindi niya pagsipot sa maraming pagtawag sa kanya. At nadakip siya doon sa Indonesia dahil na din sa kaugnayan ng mga PNP at marami pang mga ahensya ng gobyerno ay natuntun din at nakuha si Alice Guo. Sa ngayon ay antabayanan natin ang hearing sa Senado kung ano ba talaga ang kanyang kahinatnan, kung makakatotohanan ba ang kanyang mga isinalaysay o mapabulaanan niya ba ang sinasabi niya na hindi siya operatiba ng POGO.